Siyempre kakain na ang inyong lola. Sinipag na naman maggawa ang inyong lola.
Tapos ko nga nabalatan at chinachop, ito na nga, ibiblender ko na ang ating kamuting kahoy casava ba para easy lang ang ating paggawa, hindi mahirap maggadgad. Ayan, okay na. Ang bilis lang yan, seconds lang. Lagay sa strainer at patuluin. Pag okay na, lagyan na ulit natin ng tubig, isang cup, isang cup din na sugar. Pagkatapos ay lalagyan din naman natin ng ating mga halo pa din na iba. Lalagyan ko yan ng kalahating teaspoon lang ng lye water. Yan. Ito yung pampakunat ng konti. Konti lang. At ang ating flavor na pandan flavor. Para green-green naman. Huwag naman laging plain at puti. Dilaw. Kaya green naman. Siyempre, mix well para naman maganda ang pagkahalo. Pantay ang kulay.
Ayan, para hindi tayo maraming hugasan. Dito tayo magluto. Pero maglalagay ako dito. Ayan, lalagyan natin ng langis. Mas maganda kung langis ng nyog, di ba? Yung lana, kasi mas mabango yun. Pero wala. Kailangan malinis na lang na langis ang ating gagamitin. Ito. Ang ating flower design at ang ating plain na design. Ayan. Anim-anim lang ilalagay ko dyan. Yung tira, dito ko na iluluto. Para kunting hugasan lang, di ba? Kalimutan lagyan ng langis. Ito. Yung ating
Nilagyan ko pala ito ng cling wrap para naman madali. Siyempre tapos na, kaya isasalang na natin ito mga 15 minutes. Pagkatapos ng 15 minutes, eto na nga, testing testing. Siyempre, luto na. Totally cooked. Ayan, o diba? Beautiful. <laughs> Charot. Ayan, maraming salamat nga pala sa laging nanonood ng aking mga video kahit nawala ako, absent ako. Salamat. Salamat sa laging sumusuporta at walang sawang sumusuporta at nagbo-view. Salamat. Sana makabawi din ako soon. Bye-bye and thank you ulit.